Bilang selebrasyon ng Business Month sa lungsod ng Cebu, idinaos ang 3 araw na Entrepreneurship Summit at tinalakay ang mga usaping napapanahon sa bansa. May ulat si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Cares about compliance with BIR.
Sa loob ng 3 araw, nagsama-sama ang mga miyembro ng business sector sa lungsod ng Cebu para daluhan ang Entrepreneurship Summit na dinaluhan ng mga eksperto sa iba't ibang kumpanya at departamento. Pangunahing paksang tinalakay ang food security at sustainability. Sa forum, tumuon naman sa food production at distribution. Mga usaping napapanahon para sa lahat.
So most of our attendees, no, are those who are aspiring, number one, from yesterday, those who are aspiring to go into the agribusiness or those who are having doubts whether agri is a business that can be fruitful here in Cebu, especially that we're a metropolis.
Tinalakay din sa summit ang issue ng mental health. Ayon sa organizers, marami ngayon sa mga negosyante ang nakatutok lang sa negosyo. Pero nakakaligtaan na minsan ang sarili.
I'm sure you find is very basic and simple, but these are all very crucial points of the business and at the same time often either neglected or stuck in an old paradigm. So we're using CBM as a platform to bring these topics into a new light.
Nagsagawa rin ng mga workshop at exhibit sa Entrepreneurship Summit bilang bahagi ng selebrasyon ng Cebu Business Month. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.